At sobrang lamig dito sa studio pero lahat talaga para nag-iinit. Ready lahat ang mga representatives natin sa iba't ibang lugar.
Tama!
Wow!
Maglalaro sila ng Pinoy Olympics ngayon.
Oh, alam mo, akala mo talagang, alam mo yung feeling na sila yung maglalaro sa Paris Olympics. Ganon ang energy, tama ba?
Oh yes, oh yes! Nako, syempre, itotodo talaga nila ang energy para sa tumataginting na forty thousand
forty thousand cash!
Kaya naman, simulan na natin ang paboritong karera ng bayan. Ito ang Sakorera!
Sakorera!
Yes, at ready na. At ready na po at ibang-ibang grupo sa iba't ibang lugar kasama ang kanilang mga team leaders. Kaya wag na natin patagalin. Unahin na natin ang grupo ni Christine mula Trece Martires, Cavite. Pasok!
Ayun, oh.
Ayun! Grabe ang energy talaga ha. Pero ito, kondisyon na kondisyon naman talaga ang mga taga San Juan, Batangas kasama ang kanilang energetic coach na si Inday Pasok!
Hyper!
Wow! Woo! Let's go! Alam niyo po, itong leader nito parang hindi galing sa sakit. Ayan, oh, sobrang energetic at syempre talented na talented. I-welcome na natin ang Santa Maria, Bulacan at syempre ang coach na talented, M J, pasok!
Yeah! Yeah! Let's go, team! Yes, ito naman, kasama ang kanilang cute na cute na baby Boobsie na leader ng Bacoor, Cavite. Pasok!
Yay!
<laughs>
Iba yung energy, no? As in, gustong-gusto na talaga nilang maglaro.
Bigay na bigay.
Pero alam niyo po ba, hindi pa sila naglalaro, makakatanggap na sila agad-agad ng ten thousand cash!
ten thousand cash! Yes! Bago natin simulan, explain ko lang po yung mechanics. Ulahin ko lang, unahin natin yung unang, ito po ang mechanics ha. Isa-isa kayong papasok sa sako, iikot tayo sa mga poste girls hanggang mapuno ninyo ng sampung miyembro. Ang unang team at pinakamabilis na makakuha po ng flag, siya po ang mananalo ng thirty thousand cash!
Wow!
Yes! At syempre, ang winning team ang mag-uuwi ng bonggang-bonggang forty thousand cash!
forty thousand cash!
Okay, tara.
Ayan, liko na. Simulan na natin.
Eto na.
Pakinggan na natin ang mga teams. Unahin mo na, M J!
Team Bulacan, mag-ingay! Oh, alam nyo na, Christine, <laughs> Inday, at Boobsie, ready na ba kayong matalo today? Kasi ready na kaming manalo!
No.
Team Santa Maria, Bulacan!
Papatalo ka ba dyan, Christine?
Siyempre hindi! Boobsie, Inday, M J, simulan nyo nang maglampaso ng floor dahil hindi kayo mananalo sa grupo kong Marites Cavite.
Oh.
Yo solo sé que montaron.
Kaya naman!
Marites.
Barangay Trece Martires Cavite!
Yo solo sé que montaron.
Grabe yung mga Marites sa Trece Martires.
Ay, sorry! <laughs> Marites ba?
Trece Martires.
Oo.
Pero okay yun, mga mukhang Marites.
Ay, Martin!
Mga mukhang Marites.
Oo.
Talaga.
Pero alam mo, Sam, suwabing-suwabe naman talaga si Christine. Iba din, ano? Okay, eto na si Inday.
Wait lang, ako mabait lang. Oy, Christine, makinig ka.
Natatawa sila. Kasi yung Trece Martires.
Ako, ako ano lang, very mabait lang ako today kasi nakaputi. Kaya ang mag-cheer ngayon, ang taga San Juan, Batangas, meron silang cheer. Ate, go!
Five, six, seven, go! San Juan Matapang! San Juan mananalo sa laban! Alae! Batanggenyo ere!
Ha?
Wow!
Grabe yung mga Batanggenyo. Grabe na yung Batanggenyo. Pero ito na. Ito na yung pinakaabangan ng lahat. Ang mga taga-cute na cute na Bacoor, Cavite.
Wala kayo sa amin! Magpapakilala lang ako! Ako si Baby Boobsie, ang batang busy, tambay ng P I C C, uminom ng vitamin C, kaya ang lakas-lakas ng aking puso. Kaya naman, sa mga taga-Bacoor, Cavite, bye-bye!
Oh, grabe. Ibang klase ang laban ngayong araw. Pero bago natin simulan to, Poste Girls, pasok!
Yun, no?
Okay. Bago natin simulan, mag-ready na po tayo, mga unang membro.
Oo.
Pasok na po tayo ng sako.
Ayan, paalala lang po, bawal po tumalon, ha? Lalakad lang tayo. Ganon, no? Mabilis na lakad lang.
Pabilisan lang to at paalala ha, ang mananalo bukod sa ten thousand, meron kayong thirty thousand cash.
Yan. Okay.
Okay.
Ayan. Ready na, ready na?
Pabilisan to ha. Okay. Simulan na ang unahan. Ito ang Sakorera Go!
Sakorera! Go!
Okay, okay. Nangunguna ang mga taga-Marites. Yung mga Marites nangunguna. Ay, yung mga taga Trece Martires pala. Inahabol na San Juan, Batangas. San Juan, Batangas. Bilisan nyo naman!
Let's go! Pasok!
Okay, nangunguna ang mga taga San Juan, Batangas. Bilis, bilis. Pasok. San Juan, Batangas.
Go, go! Sure lang, sure lang.
Grabe! Ang bilis!
Santa Maria, Bulacan. Humabol kayo. Nangunguna pa rin ang mga San Juan, Batangas. Pumapangalawa ang mga taga Trece Marites. Mga Marites, ingat po kayo. Ingat, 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 ingat.
Huwag kang umiyak, ate.
Go, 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 go!
Okay, Bacoor. Habol, habol, habol. Naghahabulan ang Batangas at Trece Martires Cavite.
Ayan, oh!
Magpapantay na sila. San Juan, Batangas at mga Marites Cavite. Ay, mga Trece Marites.
Uy!
Bilisan nyo, bilisan nyo. Pantay na kayo.
Eto, oh, apat na lang natitira.
Nako.
Dali lang.
Humahabol yung mga taga Trece Marites. Pantay na po ang San Juan, Batangas at Marites Cavite. Bilis, bilisan nyo. Pantay po ang Batangas at Cavite. Nangunguna ang mga Trece Marites. Ang mga Trece Marites.
Let's go!
Nangunguna ang mga Marites.
Ayan na, Marites! Harap na!
Bulacan, habol, Bulacan. Kaya nyo pa yan. Bulacan, kaya pa.
Sige, sige.
Bulacan, mukhang nakakahabol. Nakahabol na. Nahabol na ng Batangas. Nangunguna na kayo.
Ayan, oh!
Okay. Nangunguna na ang mga Batanggenyo. Ang mga Batanggenyo, nasan?
Eto, ito mga taga Batangas.
Trece Marites, Trece Martires, sakay! Sakay, lakad. Okay. Nako, nakahabol to ah. Nakahabol yung Cavite. Nakakahabol yung Cavite.
Ganyan lang, basta yung, yung strategy, oh! Wala matutumba!
Halos pantay na ah. Teamwork.
Ikot, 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 ikot!
Isa na lang.
Ikot, oh, oh, oh! Wala matutumba!
Isa na lang. Go! Go! Isa na lang.
Eto na, oh. Last na ng mga taga Batangas.
Game, isa pa. Ala. Oh, stop sa ulo.
Sige, talikod ka muna.
Konti pa. Okay, pasok na, pasok na. Habol. Trece Martires, Cavite. Trece Martires, Cavite. Habol. Mahabol nyo, Trece Martires.
Eto na, oh.
Kaya nyo ito habulin. Trece Martires. Nako, malapit na yung Batangas.
Malapit na.
San Juan, Batangas! Biglang kumaripas! Kumaripas! Natumba! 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 Pasok! Pasok! Pasok!
Tayo, tayo.
Pasok!
Ayan na.
Pasok!
Ayan na.
Ay, nako! Pasok! Habol! Habol! Mga Trece Martires! Konti na lang! Konti na lang! Konti na lang! Ayun na! Ayun! Grabe! Grabe! Ang mga taga San Juan, Bat...
Wow!
Balik!
Congratulations! San Juan, Batangas!
Okay, okay. Balik, balik.
Hala!
Okay, sandali lang po. Bumalik muna tayo.
Okay, okay.
Okay.
Okay, balik, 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 balik.
Okay, congratulations po.
Okay.
Pero syempre, walang talo dito dahil M J!
<laughs> Grabe, hindi pa rin ako makapagsalita. Huwag kayong mag-alala. Meron kayong ten thousand cash!
M J, mukhang napagod na yung mga kasama mo.
Pati kami napagod.
Actually, <laughs> kanina pa siya naiiyak talaga.
Ha?
<laughs> Oo.
<laughs> Ate, okay ka lang?
O, basta, walang matatalo dito.
Tubig, tubig.
Di ba, Christine?
Yes!
Okay.
Siyempre, hindi kayo uuwing talo dahil meron kayong ten thousand cash!
At syempre sa aking kagrupo, anong nangyari? Dapat tayo manalo ngayon eh, pero dahil napagod tayo para-parehas, mag-uwi pa rin kayo ng ten thousand cash!
Okay, sandali lang. Tubig daw.
Yun.
Tubig si ate, ha? Si...
Pengi pa akong
Okay.
Tubig, tubig.
tubig!
Ayan, napagod talaga sila.
Tubig, tubig. Napagod. Okay, yung mga...
Pero sila nanalo kaya congratulations!
Dito, congratulations! Tara, tara. Okay. Okay.
Yo!
Ang winning team natin mula sa San Juan, Batangas, makakatanggap kayo ng ten thousand cash plus thirty thousand cash!
Ah!
Woo! Kaya meron forty thousand cash!
For a total of forty thousand. Okay, okay.
Congratulations!
Okay, nasa yung mga naglaro? Nasa yung mga naglaro? Okay, nakatanggap yung forty thousand cash. San Juan, Batangas. Ano masasabi ninyo?
Huy.
Maraming maraming salamat unang-una sa Panginoon. Nakarating kami ng safe. Pangalawa sa Wil to Win, kay Willie at sa T V five!
Yay!
At alam niyo po ba, as of five forty-five, meron na tayong one hundred eight thousand point two
Wow!
Grabe!
viewers!
one hundred eight thousand viewers!
Grabe, alam mo ang saya. Di mo napansin ang bibilis ng mga teams ngayon? Iba, no?
Ako yon.
Ibang klase.
Ako yon.
Dahil sa Olympic fever eh.
Nag-pray na po kami simula kahapon pa.
Ah, nag...
Oo.
Putikan sa amin, sanay na sanay kami dyan!
Yes!
Sanay na sanay.